Simula nga nung nasubukan namin magbenta ng kalakal, ay talagang nawili na kaming mag-ipon ng mga bote. Kasi alam nyo ba guys, ang laki din ng kinita namin nung una naming pagbenta. Inabot kaya siya ng one hundred fifty shekel. Kung sa peso natin ay umaabot ng two thousand two hundred plus. Kaya simula noon, tuwing papasok kami guys, lalo, lalong-lalo na pag may check out kami, ay inuugali na namin isegregate kaagad yung mga bote na nakukuha namin sa check out. Kaya sa loob ng isang linggo, ang dami na naming naagad na ipon. So ayan nga, magbebenta na naman kami ng aming kalakal at ang si Sexy nang magbebenta. Kaya mo, ah, Mina, tingin ka muna, Mina, nak- nakakulot pa. <laughs> At ayan, at sa akin naman ay ito, ang isa, kukunin ko. Ito nga yung pangalawang pagkakataon namin magbenta ng mga kalakal namin. Kaya halina kayo guys, samahan nyo kami.
Hangin, oh. Tignan mo nagbebenta ng ano na to, ng kalakal. Ay, talaga naman ay napaka-sexy. Ang isa ay labas pusod, ang isa labas tigon. Oh, ayan yung bitbit ko guys, oh. Andun, oh, meron doon. Masarap na sarap ako. Ayun, kalakal. Tabi!
Pagdating na namin dito sa machine kung saan namin hinuhulog yung mga kalakal, ay may nauna na sa amin at ang dami pala nilang kalakal, kaya naghintay pa kami ng pila. Ayan, pinila na kaagad namin yung aming mga plastic bag kasi nga baka pag mayroon na namang dumating ay makasingit na naman sila ay matatagalan kami.
Pawis na pawis ka na, Mina, ah. Ayan ako guys, sumukuha.
Habang nagsushoot nga yung mga kasama ko doon sa machine ng mga bote ay pumunta na ako dito sa loob ng grocery store kasi nga uh, tiningnan ko yung bigas na binibili namin dito kung meron na ba silang stocks.
Wala na.
Kasi last time nang pumunta kami dito, uh, wala na silang stocks ng bigas na binibili namin.
Dapat meron.
Ayun nga, pagdating ko dito sa kinalalagyan ng uh, bigas ay wala na naman talaga silang stocks.
Wala na yung biscuit.
Kaya uh, inabisuhan ko na sila na wag na kaming pumasok uli dito sa loob ng uh, grocery store na to kasi nga wala yung bibilhin namin ng bigas. Kaya ang ginawa namin, nagpapalit na lang kami dito na nung napagbintahan namin ng mga kalakal namin.
Asa na sa akin?
Tapos uh, pupunta na lang kami sa kabilang supermarket.
Ayan na, nagpapapalit na nga kami.
At ito na nga guys yung aming napagbentahan ngayong araw na to.
Oh, ayan. Ang dami na.
Tapos isinama na rin namin yung may natira pa nung nakaraang pagbenta namin, isinama na rin namin sa ngayon para uh, may pandagdag pambili ng bigas.
Small, small. Three, three.
Kaya lang uh, may limit nga kasi talaga ang ano dito, yung pagbenta ng bote.
Ayan, papalit namin. Ah, sige na.
Bawat isang tao ay fifteen shekel lang.
Ah, ikaw din.
At umabot nga ng sixty yung aming napagbentahan.
Ako.
Sa peso ay umaabot na siya ng nine hundred. At pupunta na nga kami dun sa kabila ng uh, supermarket at dun kami bibili ng bigas namin.
Ang init nga.
So yan lang yung mai-share ko ngayong video guys. Thank you for watching guys.
Nilakad nga namin itong napakalayo ng aming lalakarin.
Hanggang sa susunod.
Doon sa kabila kasi, kasi nga, yung bigas na binibili namin is